Tayo sa may barangay Candating. Ayan mga boss, mga master oh. Ayan, dito tayo sa barangay Candating. Ayan, ganda ng spot oh. Ah, solo ko, solo. Ah, mag alas otso pa lang mga boss, mga master. Ayan, dito tayo. Ganda ng spot oh. Ayan po. Inatid ko lang po si Missus dito sa Pampanga. Dumaan ako rito sa may ano, Cabiao. Dito sa barangay Candating. Ayan oh. Ganda ng spot mga boss, mga master. Solo fishing tayo rito. Nag-isa lang tayo rito. Paano gagawin? Ah, simulan na natin para makahuli tayo. Yan, naway makahuli tayo rito. Pang uwi man lang sa Santa Rosa mamaya. Ay, huy, roho. Ayan po, oh. Cut po natin. Roho. Ayan. Po, kapag uwi na tayo. Papunta pauwi Santa Rosa. Ayan, hindi po cooler yung dala ko. Ito, net. Ayan po. Ito tayo. Ayan, dito lang po sa gilid ng isda. Mahirap po yung bulating maghukay. Ayan o, kinaagat na po. Mahirap po maghukay ng bulate ngayon sa panahon ngayon pagka hindi po nag-uulan. Matigas po yung... Oh. Ayan po. <laughs> Oh. Roho. Ayan po. <laughs> Roho again. Ayan, makapag-uwi na po tayo. Santa Rosa, sa Santa Rosa ng isda. Ayan po, pangalawa. Pangalawa na ang huli natin. Po. Pangalawa. Unti-unti po nila. Ayan po. Ah, ayan ah. Kaya ganun po. Yung gagawin tayo rito. Makakadalawa pa lang tayo. Ikaw po, maliliit yung kumakagat dyan po. Ayan, dito tayo pwesto. Ayan, dito. Ayan, dito lang po tayo sa may gilid. Sakaling meron dyan. Po, pabababa lang eh. Kinakagat na agad eh. Oh, oh, oh. Uy. Roho. Ayan, good size na rin po ito, pandaing ah. Pangatlo. Ayan, biglang kinakagat po agad eh, ng roho pagka ano ko lang ng, ng pamingwit ah. Takaw. So, good size na rin po ito. Ayan oh. Roho. Pandaing. Pangatlo. Yung ano, yung mga roho. Ayan oh, diyan ang tatataw-taw.
Yan, tatataw-taw. Mamaya-maya po, kakagatin na po agad yan. Takaw po ng lukaok. Nakahuli po kanina. Hindi ko lang na-videohan. Sobra takaw ng lukaok. Kaya malakas po sa pain. Maya't maya, kinakagat po. Hindi ko naman binibidyohan pag uh, may nahuhuli lang po ako nagbibideo kasi. Makauwi man lang tayo ng isda pag wala mamaya. Ayan po, kinakagat na naman. Oh. Hmm? Ubos na naman po yung pain. Oh. Ayan, dito lang po yung sa gilid yung mga isda. Lalo po yung mga lukaw, tatakaw. Ayan po, kinakagat. Oh. Kalalagay lang. Oh. Kalalagay lang po, kinakagat na agad. Ayan. Ayan po. Hindi po mahuli, mga lukaok lang po. Medyo malaki po yung hook ko. Oh, ubos na po yung isang pamain agad. Oh, lalaki po pumubusag. Oh. Ayan po, kinakagat na naman. Oh. Ayan, makalahuli naman ng malaki. <laughs> Ayan oh. Oh, ayan po. Oh, ayan, agat na naman. Oh. Ayan oh. Ayan po. Sobra tatakaw. Oh, ubos na naman po isang pain. Oh, kabababa lang po, kaya agat na agad. Oh. Hindi naman mahuli. Ayan po. Nulubayan po, wala nang pain. Uy. Ayan po, kinakagat oh. Hmm. Oh, wala na po tayong pain, oh. Meron na tayong maiuwi sa may Santa Rosa. Yun, so yun, uh, uwi na po tayo. Yan, meron naman tayong nahuli dito sa uh, Candating. Ayan, tumatawag na po si Misis eh. Uwi na po tayo. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood. Ayan, maraming salamat po ulit. God bless po.